Ginaduso ni 4th District Board Member Rolando Distura, Chair pa uh, sa Komite on Infrastructure ng tunanang ng mga river basins sa probinsya sang Iloilo antes tukuran sa mga flood control projects. Ini matapos nga wala malabutan sa katuig kag naguba ang flood control structure sa Banto de Fabrica, Dumangas. Sa interview sang Bombo Radio kay uh, Board Member Distura, iya ginapahayag uh, nga ang Barangay Banto de Fabrica, Makina, Balod, Balabag, Kagumpayan ang mga flood prone areas. Bangod na hamtang ini sa downstream sa Halaor River Basin. Kag sa iya pagtanaw ini ang rason kung nga nabab-ab na, ang uh, flood control nga nahamtang sa nasambit nga lugar. Kaangot si ni tuyo ni Distura nga magpasara sa resolusyon nga tunaan ng mga river, river basin kaupo ng River Basin Coordination Office, Department of Public Works and Highways, kag uh, Department of Environment and Natural Resources. Iniagod nga mabutangan sa nagakaigo nga design base sa da, do, sa sang tubig halin sa laor kag tubig taob nga halin sa dagat subong man nga sahi sang duta nga tukuran. Ginpabutyag man sa natundan bilang chair sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management nga kinahanglan man nga mag-adoptar ang probinsya sa epekto sa hindi malikawan nga climate change. A project that is, I think, uh, under the national government and, again, uh, undertakes ang Department of Public Works and Highways. So, in the, in the, number one, hindi ini provincial uh, funded project. Ikaduha, uh, sa Bantot Pabrika, isa yun sa mga barangay nga uh, si ko nga, uh, always been flooded, no? Mm -hmm. uh, sa kita lima na sila. Malabag, makinabalot, kumpayan, kagdiragid sa Bantot Pabrika. Nabatian ang pahayag ni Board Member Rolando Distura.